So gusto ko lang magbigay ng reaction video about this certain viral moto, motovlogger na si Yana. I want to give some opinions and point of views of my own dahil talagang hinintay ko lang kung talagang sincere siya doon sa kanyang mga sinasabi sa kanyang public apology. But the reality, mga kajani, no, hindi siya sincere doon sa ginawa niya kasi nagkaroon na ng show cause order ang L T O. But that doesn't mean na pupunta talaga siya, hindi siya dumalo. At nakakahiya naman doon sa kanyang pinahiya on social media na si Sir Jimmy Pascua na kahit malayo yung pinanggalingan niya, eh pumunta pa rin siya para magbigay ng statement para doon sa nangyari at sa insidente na, sa insidente na yon. But despite that, si Yana hindi nagpunta. Ang tanging pinapunta yung kanyang abogado na nagpapaliwanag na nagsorry naman daw by the video that I had just watched, no? Parang pinipilit nila, nagsorry naman na in public apology using the social media. But that not, but that does not mean na sincere na yung pagsasorry. Biruin ninyo mga kajani, no? Pinagkakitaan niya ng husto yung pamamahiya doon sa isang individual na nagtatrabaho lang naman ng maayos at nagdadrive ng mga oras na yon. At sa ayon sa statement na ginawa ni Sir Jimmy Pascua, ay hindi niya naman alam na babae pala. At akala niya lalaki. Dahil inabangan pa pala siya doon sa may tulay na parang may gagawin talaga na hindi maganda. Parang kung para sa akin, ba't mo ko aabangan kung nagkaroon na ng, ng problema doon pa lang sa loob, no, ng daanan na yon. So may something na baka trip talaga na gawa ng hindi maganda, nagkataon lang na uh, hindi hindi nag, nangyari yung gusto nila. And then by that, dahil nga medyo <laughs> dahil medyo malaking tao rin si Sir Jimmy, di ba? Napansin niyo naman doon sa video, still pinagkakitaan yung pamamahiya ng isang sa isang tao na nangyayari ngayon sa social media. Kasi akala nila lahat ng bagay pag pinapost mo sa social media is tama ka na agad, no? Hindi naman porket tayo yung nag-post tayo na agad yung tama. Tandaan nyo yan. Hindi porket tayo yung uh, tingin natin na tama yung ginawa natin dahil may mali doon sa senaryo, hindi naman agad-agad na tayo yung pwedeng kampihan ng mga tao. Unang-una doon pala sa insidente na yon na hindi naman sila tiga roon. Diba? Doon pa lang medyo sablay na. Pinapakita talaga nila na hindi maganda yung pag-uugali nitong si Yana, motovlogger, na kahit nakita ko at napanood ko rin yung kanyang public apology na natatawa lang ako na para sa akin, no, may luha lang kasi, pero para sa akin is uh, crocodile tears, which is not in her heart. That is not a public sincerity apology. Lumalabas lang na ginagamit lang yun ngayon para pagtakpan yung kanyang tunay na attitude.
Tingin ko talaga may may masamang ugali at tingin ko talaga, tingin talaga ng maraming tao. Lalo ngayon na pinapakita niya na nagmamatigas siya at ayaw niya mag-explain doon sa L T O by just yesterday, di ba? Pansinin niyo na lang, pinagkakitaan yung tao sa pamamahiya. Binura ba o dinelete ni Facebook yung video as for the report ng mga maraming netizens? And habang tumatagal, no, mga kadyan, if you will look on her uh, Facebook account or yung kanyang Facebook page, imbis na mabawasan, lalong dumadami. Hindi ko alam kung bakit, no? Siguro dahil baka may auto-subscription yung kanyang page, yung kanyang account, kahit na sandamakmak na yung report, pati nga yung kanyang public apology, mga kadyani, nawala. Nabura rin. If the problem lang is baka naka-only me, hindi parang dahil nagkaroon nga ng show cause order, siguro sinabi niya, sige, harapin na lang natin sa korte. Dahil sabi nga niya, nagyabang pa siya, nagsabi, nagsalita pa siya about the common section na binigay niya is, I can afford lawyer. Baka sila, kaya-kaya nila. Parang hanggang sa huling ng kanyang, ano no, ng kanyang pagkatao, talaga pinapakita niya na yung yabang niya, sukdulan. Kalikmit naman na babae nito, totoo lang, no, I am not hate her. I'm just stating my opinions on or my point of view for her na imbis na mag-sorry dahil siya naman talaga yung mali in the first place, pinaninindigan niya yung kanyang pagkakamali. Gusto ko lang sabihin talagang diretso ko na yung kanyang katangahan. <gasps> Diba? Ito yung best example ng ikaw na mali, ikaw pa galit. Ikaw na yung hindi tiga roon sa lugar na yon, ikaw na yung dayo, ikaw pa mayabang. So talaga naghahanap lang siya ng problema sa buhay niya na hindi natin alam kung bakit ganun yung kanyang pag-uugali. Siguro by the environment, by the, the uh, people who are around her, hindi ko alam. Kasi hindi ko naman siya kilala ng lubusan, hindi ko siya nakilala ng simula sa pagkabata. Maaring dahil sa impluwensya na lang ng mga nakapaligid. O maaari kasi nga, di ba, mayroon pa nga dinala, nagpunta sila doon sa bahay ni Sir Jimmy, o doon sa lugar na pinagtatrabahuhan or something, o doon sa negosyo niya. I'm not sure about that. Pero parang ginawa lang nila, pinagkakitaan lang din nila pa rin yung tao para lang public apology. Eh, bro, kung sincere ka, hindi mo kailangan gumamit ng camera para mag-sorry. Pupunta ka ron, wala kang gagawin, papakita mo lang na magsusorry kami. Iwanan nyo yung camera nyo doon sa bahay niyo. Pumunta kayo nang kayo lang, walang dalang camera, hindi kailangan i-video, at hindi na kailangan pang ipakita sa publiko kung sincere talaga yung pagsusorry. That's only my point of view in here, in the recent uh, uh, viral na video, no? Yung gusto ko lang magbigay ng opinion about this. So sana ayusin natin yung mga pag-uugali natin na katulad niya. Kapag tayo may mali, hindi masama magpakumbaba.
Hindi porket tayo ang nag-post, tayo na yung tama. Tandaan natin na lagi, paa sa lupa, mata sa langit. Lagi nyo tatanggapin sa sarili nyo kung tayo may pagkakamali, tayo ang humingi ng tawad. Tayo yung magpakababa, hindi yung tayo pa yung mayabang.